Kanin pa pala ako. Yawa.
Kain tayo mga inday, mga undoy. Ang aming ulam is puro gulay.
Ginataang gulay.
Mga ginataan.
As usual, huli na naman ako. <laughs> Ayan oh. Tapos, ano to?
Wala kang seaweed na mahaba.
Wow! So yummy! Bulad! Hmm.
Toto to fly. <laughs> Yeah. Toto to pinta.
Hi!
Sabi ko nga kay Malo, sabi ko kay Malo, wag, wag niyo na pansinin si Riman, wag niyo. Hanggat ano yan, nagbibigay kayo, nanghingi at nanghingi.
Guys, tingnan niyo to. Madilim pa din.
Ganyan natin yung hako na.
Kaya, ganyan natin. Ay, ulam nila guys. Oh, may bulad.
Pogi pa yung si Ron.
Merong ano.
Compared dito kay ano, ang pangalan Romel.
Ayos silang lahat, mga pangit.
M.
Ay guys, ayan na guys.
Kimbo.
Mali na naman. Maling mali na naman. Ayan, ang sarap guys. Oh. Ni, ano nga tawag? Salad na talbos ng kamote. Okay, and then meron din steam, okra at bulad. At meron din silang gulay. Ayan, meron silang isda.
Gatang kalabasa, guys.
Lagay ko to sa Facebook. Tapos, siyempre, di nawawala ang tinik dyan. <laughs> Tingnan nyo. Ang hindi ka na naman pala gumana.
Wala na lang muna tayo, day.
Tubig muna tayo.
Hi guys! Ulitin na lang na ako kaya hindi pala siya naka-record.
Ang dami na nating sweets.
Kain tayo. To, ano na, anong oras na ba?
Mag-ano pa tayo?
Lunch time.
thirty.
It's alas dos na yata. Kain tayo guys. Ito ulam natin no, kasi
Merienda, guys.
ano, ano, ano nga yan? Monday, Thursday, no meat. Kaya kain tayo ng tilapia. And meron din tayo dito.
Wait din yan, ah.
Da, mamaya na yan, te. Init yan, te.
Wow, yummy! Ito pinaka-yummy oh.
Kunin ko muna to.
At ito pa guys.
Hindi mo na tubig, init.
Gulay-gulay tayo. Gulay is life. Yan.
Life is gulay.
Ah, ano to? Ayan oh, ano tawag dito? Ano to?
Pagtayo mo yan mamaya.
Tal talbos ng kamote.
Andyan ka pala.
Akala ko sumama kay papa mo.
And then, meron din tayo ditong ginataang gulay.
Kala ko dali.
Ayaw ko sa inyo.
And let's eat.
Tinay, tinay.
Mm.
Tinay, tinay.
Usap-sap. Sap-sap ba to?
Medyo maalat nga. Ay, maalat eh.
Maalat? Ay, masarap to kay maalat na nakakanin
Ba't na may picture ka dito?
Anuhin mo ng ano, salad.
ka.
Ma, may ang picture ko.
Mm.
Ano?
Picture ko.
Oh.
Mm.
Ay, sarap ng tubig, guys. <laughs> Mali. Uy, te! Init. Mamaya na yan, te.
Ano ko muna to? Kay gamitin ko nga sa saging.
Ang init.
Tinay, tinay.
Wala kutsara kay kamay.
Tinay, tinay.
Ano yung
Mm.
Papakin pa.
Eh, ang sarap kaya nito. Ba't nilagyan nito ng kamatis at saka ano, at
Ang dami ng...
Diyan naman yung kamatis ah.
sibuyas.
Ang daming request ng
Mm, sarap nga. Kahit nga wala, te. Sarap. <laughs>
Mm.
Kambing muna tayo ngayon, guys.
Mas okay nga din eh.
Oo nga.
<laughs> Diba, te? Gulay. First time natin naggato.
Sarap.
Sarap kayo.
Mas mabu-, ma-, mas makabusog man eh.
Oo. Oh. Tapos yung anong salad. Kahit ganyan-ganyan lang pala tayo. Tapos mag-ihaw tayo ng...
Mm. Yun nga kung ano yung simple, yun na masarap.
Mm,
Diba guys?
ate, pag ano te, maggulay. Tapos mag-ihaw tayo ng ano.
Oo.
Para may...
Mm. Me.
Inihaw.
<laughs> Inihaw.
Inihaw na manok.
<laughs> Inihaw na liempo. Ay.
Mm, kalami, gulay, tapos liempo inihaw.
Oh, di ba te?
Mm.
May salad na ganyan, liempo. Tapos, <laughs> wala na, yung diet. <laughs>
Walang diet, oy.
Ano na te, nangyari dyan sa...
Ginom lang na ni mo Biofit, ah, human na. <laughs> Kaya lang di ka pwede mag-biofit.
Pag nasa off.
Ayaw sumama?
Kay,
Ay, dapat pala dito. Mag-biofit nga ako pag habang walang pasok. <laughs>
kay, basig, naay customer eh.
Ah. <laughs> Nasa ka dahil sa sir maglaro. <laughs>
<laughs> Delikado. <laughs> Minsan nga eh, nagpapakain na kay Jacob. Patay, sabi ko, di na tabi, di na.
Bakit nga kasi may ano ka no, may customer, kliyente.
Ah.
Tum- tinatawag ko si kuya eh.
Bubuti ba siya?
<laughs> Nasa ka dahil na ito ka na. <laughs>
Taga, galit yung ano niyo doon, kahira.
Ah, yung pala natatay.
Ang pala na sumabog, sasabog na pala. Na.
Pupa-play.
Nabusog na.
Pupa-pipa-pipa.
Inaantok na. <laughs>
Parang na.
Ano na, kanya-kanyang...
Sir, pwede ba bilis-bilisan niyo po?
Mm.
Sarap uminom ng malamig na tubig. Ang init.
Masarap yung sitaw kasi hindi siya naka-frozen.
Oo nga, te. Masarap, di ba?
Huwag mo din kasing i-frozen yung sa inyo.
Pag naka-frozen yung ano, ibang
Iba nila. Sana.
Nalulubot.
lasa, parang gulay na, ano talaga, yung, sabi ko parang hilaw na ano.
Huwag mo nga din i-frozen yung sa inyo.
Pag niluluto, <laughs> parang yung lasa niya parang hilaw ba?
Dapat,
Ito ba yon lahat?
Huh?
Ha? Ito lang?
Tsaka isa.
Kamote.
Hmm.
Anong gagawin, te?
Eh, ganun din.
Mix natin yung kulay niya.
Lutuin din.
Ah, tas ganon.
Hmm.
Susukay.
Hmm.
Kaya ba yan, te?
Oh.
Ay, ang galing mo dyan.
Damage pala, oh. Hindi mo nakita.
Wala na kasing ano. At saka kahit, kahit bukas, pag gusto natin kain, kahit bukas, pwede pa tayo. Posible naman maubos natin yan.
Oo nga.
Oo nga. Pa
Oh, sabi ko nga, eh.
No?
Oh. Dalawang gatas pa ang binili. Basta wala, sarado ang ano lahat.
Laka eh. Biskot, kalami ba?
Banyo.
Our hearts beat to the city streets.
Sorry <laughs>
We began to feel the fire.
Hmm.
We rise like tall buildings
Ay, mura pala ito, sa apat, no?
Oh, kasi one twenty-one, nine.
as the chemicals, they take us higher.
Wala ko dati ito. Dati, hindi ko ito masira.
The night's young and it's just begun
Mga bubo kasi ito.
Hindi, pare-pareho lang.
as she puts her hand in mine.
Four yan eh.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
Ah, ano, ano
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Alin?
Malaki.
Oh, malaki yan. Pwede nga.
Ganyan.
O, yan. Yan. Tapos gitnain mo.
Yan. Yan.
Yan.
Yan.
Nga ka. Hindi pa. Yan.
Yan. Yan.
Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
<laughs> Marian, yan. Nakakaantok, busog.
Yan ang mga, ano.
Nantok na. May mga inaantok na sa kabusugan.
Ganda pa nga dito eh, mahangin eh.
Oo, oh, kaysa loob, mainit.
Dito kami dito, guys. Kapag, kapag nabubusog, inaatake ng sakit ng baboy.
<laughs>
Alam niyo po yung anong sakit ng baboy? <laughs> Pagkatapos kumain, tulog.
Sila lang po guys. May ginagawa po ako. <laughs> Sila lang po yung ganun guys. Busy pa po ako. Sa inyo ngayon, anong ginagawa sa inyo ngayon eh?
Yung mata ko, makaano na eh. Binignit.
Ay, binik na. Karon lang taon.
Kami action. <laughs> Hi guys, tapos na kami kumain sa labas. And then, ay gagawin ako. Nakapaa ako kasi sobrang init ng ano. Gagawin natin to guys. Iinitin natin and then para maluto ba. And then meron tayo din to. So what do you think I'm going to cook? <laughs> Ayan. So tingnan nyo guys ako ano to ha. Meron tayo nito. To. Ah, ano tawag to? Sago. And then meron tayong langka. And meron din tayo nito. Dalawa pala to. Dati dalawa. And this one. So, wait a minute. What is this?
Guys, what do you think I'm going to cook? To make? I'm going to make what? Hula, guys. What is this? And this one. And this one.